Aries, sa jueteng sa umaga, number five at number eighteen, simbolo ng bagong lakas at panibagong pag-asa. Tanghali, number thirteen at number twenty-four, kapag matapang, mas mabilis ang tagumpay. Gabi, number seven at number thirty, paalala ng swerte sa simpleng pagkilos. Tandaan, ang tapang mo ang magdadala ng biyaya. Taurus, sa jueteng sa umaga, number three at number twenty-two, simbolo ng tiyaga at kasipagan. Tanghali, number eleven at number twenty-eight, lakas ng determinasyon sa gitna ng araw. Gabi, number nine at number sixteen, paalala na ang payapa mong isipan ay swerte. Tandaan, ang sipag mo ang puhunan sa magandang bukas. Gemini, sa jueteng sa umaga, number six at number nineteen, paalala ng kasiglahan sa pakikisalamuha. Tanghali, number twelve at number twenty-five, lakas ng ideya ang hatid ng liwanag. Gabi, number four at number twenty-three, may sorpresang swerte sa iyong mga plano. Tandaan, ang galing mong makipag-usap ay daan ng swerte. Cancer, sa jueteng sa umaga, number eight at number fifteen, simbolo ng pagmamahal at malasakit. Tanghali, number seventeen at number twenty-six, kapag bukas ang puso, dumarating ang biyaya. Gabi, number ten at number thirty, paalala na sa tahimik na oras may swerte. Tandaan, ang puso mong tapat ay magnet ng swerte. Leo, sa jueteng sa umaga, number one at number twenty, simbolo ng lakas ng loob at liwanag ng araw. Tanghali, number fourteen at number twenty-seven, kapag matatag, mas mabilis ang panalo. Gabi, number six at number twenty-nine, paalala na ang tapang ay may gantimpala. Tandaan, ang kumpiyansa mo ang susi ng tagumpay. Virgo, sa jueteng sa umaga, number two at number twenty-one, simbolo ng maayos na plano. Tanghali, number fifteen at number twenty-six, kapag organisado, mas mabilis ang bunga. Gabi, number nine at number eighteen, paalala na ang pasensya ay may gantimpala. Tandaan, ang sipag at plano mo ang sandata ng swerte.
Libra, sa jueteng sa umaga, number seven at number fourteen, simbolo ng balanse at maayos na simula. Tanghali, number twelve at number nineteen, kapag patas ka, dumarating ang swerte. Gabi, number five at number twenty-two, may swerte sa pagkakasundo ng lahat. Tandaan, ang pagkakaayon ay daan sa panalo. Scorpio, sa jueteng sa umaga, number four at number twenty-five, simbolo ng determinasyon at sigla. Tanghali, number eleven at number twenty-eight, kapag seryoso ka, dumarating ang biyaya. Gabi, number eight at number sixteen, paalala na ang lakas ng loob ay gabay sa swerte. Tandaan, ang matatag mong loob ay pang-akit ng swerte. Sagittarius, sa jueteng sa umaga, number nine at number eighteen, simbolo ng kalayaan at sigla. Tanghali, number thirteen at number twenty-nine, kapag bukas sa pagbabago, may gantimpala. Gabi, number seven at number twenty, paalala na ang pananampalataya ay swerte. Tandaan, ang pagiging positibo ay gabay sa panalo. Capricorn, sa jueteng sa umaga, number three at number twenty-four, simbolo ng sipag at pasensya. Tanghali, number ten at number twenty-one, kapag persigido ka, nagbubukas ang biyaya. Gabi, number six at number twenty-seven, paalala na may swerte sa konsentrasyon. Tandaan, ang tiyaga at disiplina ay sandigan ng panalo. Aquarius, sa jueteng sa umaga, number five at number twenty-three, simbolo ng kakaibang ideya at sigla. Tanghali, number fourteen at number thirty, kapag malikhain, dumarating ang tagumpay. Gabi, number nine at number twenty-eight, paalala ng swerte sa pakikisama. Tandaan, ang talino at malasakit mo ang puhunan sa panalo. Pisces, sa jueteng sa umaga, number two at number seventeen, simbolo ng malasakit at pag-asa. Tanghali, number eight at number twenty-two, kapag tapat ang puso, may gantimpala. Gabi, number twelve at number twenty-nine, paalala ng biyayang dumarating sa katahimikan. Tandaan, ang kabutihan mo ay magdadala ng swerte.